Oh, papasok na siya sa kuweba.
Pag di ka nakalabas niyan.
Pag di ka nakalabas niyan eh, ito pa ang patunay na kung saan saan siya pumapasok. <laughs> Bilis! Sige! <laughs> Ayan guys. Oh, papasukin niya ang mahiwagang puno ng baliti. Kung saan may malaking puki sa loob. Puta na!
Makawa ko yung bag. Tsaka kaputi.
Bilis!
Baka may ahas dyan.
Ayan guys.
Hindi mo naman, aray ko.
Aray, aray. So ayan ang kanyang puno. Ayan si <laughs> Model. Ay, jump pala. <laughs> Ayan. Doon po yung taas niya.
Pwede ba talaga pumasok dito?
Oo. Pag nagkikiss kayo ng jowa mo dito, ka dapat pumasok.
Wow. Astig. Sige pa.
Iyan yung puno niya na pinatay niya eh. Yung butas na yan.
Patay na daw?
Yun oh, yung butas na yan, yung pinakapuno niya, ano. Kinapitan niya nung baby pa siya. Ugat lang to dati, tapos kumapit siya sa malaking puno hanggang sa pinatay niya na yung malaking puno. Tapos, naging...
Parang naglagay pa sa mga pangalan, no?
Oh, pwede mo lagay yung pangalan mo dyan.
Huwag na.
Tapos hanapin ka ng... Ano, ayan po din si Gisamin, for sale.
Gusto mo makakita ng tarsier?
<laughs>
<laughs>
Ay.
Gisamin for sale. Ayan, no?
Mak, yung ano ko dyan, Mak, ah?
Ayan. Saka, libot-libot.
Saan ba yung daan dito?
Ito, oh, di ba? Ganyan lang po siya. Hanapin natin si Madel, baka mawala eh, nanganganib. At wala po tayong pambayad sa kanya. Mahal po ang per kilo ngayon. <laughs>
Baboy.
Ginawa mo akong baboy.
Oh, ayan, pwede ka umakyat na sa taas ka.
I am not a pig.
<laughs> Piglet. Pwede ka umakyat sa taas, oh. Picturean kita.
Pig.
Ayan. Dahan-dahan.
Yung iba parang marupok na, oh. Marupok na nga sa ako iba, no?
Oo. Oh, matanda na yan eh. Ayan. Ayan po siya. Oh, picture na. Ngiti na. Ayos mo yung ngiti mo. Yung gwapong-gwapong ngiti. Yan. So, ayan.
Gwapo, gwapo.
Kung saan saan siya po umakyat.
Nininervyos.
<laughs> Oh. Ang malaking puno ng baliti. Inakyat ni Madela.
Parang hiningal ako eh.
Mapapunta po siya sa KMJS. Ha? Nanghina ka na? Diyan ka lang sa wala ka pa sa kalahati niya. Nanghina ka na? Wala. Mahinang nilalang. <laughs> So how? Anong feeling natin?
Patay. Feeling
Feeling good? Feeling very good?
kabado.
Or feeling good good?
Feeling very good.
So, yan. Ganun lang po siya. <laughs>
Puti siya, nagsasangit na. Bakit ay? Ba't mo kasi sinama ang asawa?